Viral ngayon ang ilang video sa social media kung saan sinorpresa ni Alden Richards si Kathryn Bernardo sa isang belated birthday celebration ng aktres kagabi lang. Makikita nga sa videong ito ang unannounced at biglaang pagdating ni Alden sa party ni Kathryn at may dala pa siyang bouquet of red flowers at isang red paper bag na regalo niya para kay Kath. Makikita din sa video ang naging reaksyon ni Kathryn Bernardo kung saan bakas sa kanyang mukha ang labis na pagkagulat sa pa-surprise ni Alden Richards sa kanya. Obvious din sa mukha ni Alden na mahiya-hiya pa siyang iniabot ang bouquet of flowers kay Kathryn. Sa isa pang video ay makikita ang sweet moment na ito ni Kath at Alden kung saan nagse-selfie sila together. Kapansin-pansin ang paghawak ni Alden sa baywang ni Kathryn at sa isa pa ngang eksena ay nagpakuha sila ng litrato sa kaibigan ni Kathryn na si Trina at makikitang hindi lang basta akbay kundi tila nakayakap na si Alden Richards kay Kathryn Bernardo habang ang kamay naman ni Kathryn ay nakadampi sa dibdib ni Alden. So dahil nga sa mga nakakakilig na mga eksenang ito sa belated birthday celebration ni Kathryn Bernardo, mainit na usap-usapan ngayon na nililigawan na siya di umano ni Alden Richards. Ayon sa mga netizens, itong PDA moments nila ay hindi tipikal na ginagawa ng magkaibigang lalaki at babae. Typically, reserved lang ang mga affectionate touching na ito sa mga magjowa o may mutual feeling sa isa't isa. At take note, hindi ito isang press event na kailangan nilang ibenta ang pagiging sweet sa isa't isa. Kuha ang video sa pribadong birthday party ni Kathryn at ang pinakita nilang affection sa isa't isa ay mukhang real imbes na reel. Komento naman ng mga fans, wala namang issue kung nagpapaligaw na si Kathryn kay Alden o kahit pa may relasyon na silang dalawa. Ito ay dahil wala naman silang mga sabit at single silang dalawa ngayon. Although kagagaling lang ni Kathryn Bernardo sa breakup niya sa kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla, tapos na ang tinatawag na 3-month rule ng mga kaka-break up pa lang. 4 months ago na ang nakakalipas mula nang maghiwalay sina Kath at DJ noong November 30 last year. Habang si Alden Richards naman ay wala namang napabalitang naging girlfriend ng ilang taon na. Unang nagkakilala ng personal sina Kathryn Bernardo at Alden Richards nang magtambal sila sa pelikulang Hello Love Goodbye noong 2019. Hindi malinaw kung na-fall na ba agad si Alden kay Kathryn by that time na boyfriend pa si Daniel Padilla noon. Pero ang malinaw ngayon sa mata ng mga netizens, very obvious na may something nang namamagitan sa dalawa. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Ano kaya feeling na yung niyabang-yabangan mo eh yung yakap na ng ex mo ngayon? May mapapa-Japanese na naman sa gilid. I don't actively ship celebrities in real life, but I can see that there is life chemistry between the two. The selfie is like a meet-cute scene in a rom-com. Bagay nga sila. Ako din, I don't normally ship local celebs, pero grabe naman ang kilig with them. Parang ang gaan ng vibe nila both. Same age range, same vibe, both hard workers and unproblematic. Soft men talaga are my thing. Tipong you can tell na he knows how to communicate his feelings well.